Di nakalusot sa mga otoridad ang walong sospek sa paggawa ng pekeng plaka sa Mabini Boulevard, Davao City. Natunton ang mga sospek sa pamamagitan ng isang reklamong pumasok sa text hotline ng CIDG. Pagdating sa lugar, tumambad ang mga pekeng plaka ng mga sasakyan at motorsiklo. Nasabat din ang mga makinang gamit sa paggawa ng pekeng plaka. Ayon sa mga sospek, napilitan lang silang magbenta ng plaka dahil sa hirap ng buhay. 1,500 pesos daw kasi ang benta nila sa kada plaka. Sasampan sila ng kasong paglabag sa Presidential Decree 1730 o offenses involving economic sabotage.
Actually, ang among trabaho gyud art and sign, wala ni sa unang plate number. Mohimo lang mi kung example kaning niyang for registration o niya na mawala nga plate number, matagak, ilittering lang namo, dili emboss.
Ang tanaw nga daghan man pud gadukdok mo ni apil lang pud dukdok.
Isa lang ang planta ng plaka sa Pilipinas, which is in Diliman plant. And I have talked to the Assistant Secretary for ASEC, Ma'am Ditas Gutierrez, na sabi niya isa lang yung planta ng ano, bawal mag except temporary plate. Eh hindi naman ata mga temporary plate ang nakita natin. Nakita natin is plaka talaga.